Nakakagulat, aktor na si Paulo Avelino naging emosyonal ang reaksyon sa pagkikita ng anak nito at ni Kim Chiu. Inaabangan nga umano ng marami ang pagpapakilala ng aktor kay Kim Chiu sa kanyang anak. Dito ay pinagkatuwaan ng mga netizens ang ganap sa kanilang dalawa. Inulan naman ito ng mga masasayang komento sa iba't ibang social media platforms. Sa hindi nga inaasahan, naging maemosyonal ang aktor dahil daw hindi niya akalain na magiging maayos at maganda ang resulta ng kanyang plano. Naglabas ito ng pahayag dahil sa sobrang saya at tuwa niya sa pangyayari. Tuwa naman ng mga supporters dahil nakikita daw nila na todo magmahal ang aktor. Dagdag pa nila, ibang-iba daw ang galawan ni Paulo sa ibang mga artista. Ayon naman sa actress-host na si Kim Chiu, gagawin niya daw umano ang lahat upang maging mabuti ang kanilang pagsasama. Naantig naman ang mga tagahanga ng dalawa dahil sa mga nakakatuwang nangyayari sa kanila ni Kim at Paulo.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.